Kasakada na si Kadilag. Salamat po. Narito na po kami sa loob. At titingin na po ng church si Kadilag.
At tapos na po ako na gumawa na yung first batch ng pastillas. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay pupunta po ako sa bayan dahil bibili po ako ng ingredients para po sa gagawin kong pastillas. Ayan, magtitinda din po ako ng pastillas para ilalagay ko po sa tindahan ni Mama. Dahil dito'y madaming suki ng mga bagets, kaya yun ang ating target, <laughs> target customers. <laughs> Tapos ay bibili na din po ako ng pangmani. Susubukan ko din pong magtinda ng mani. Eh, yan, para dalawa po yung bibilhin ngayon. At bali, ang akin pong makakasama ay si Kagwapo lang. Yan, ako po ay magpapasama sa kanya na bumili sa bayan.
Yeah, let's go, mga kadilag.
Siya po ay fresh from office pa. <laughs> Talagang napaka-supportive ng ating driver. <laughs>
<laughs> Let's go.
Let's go.
Narito na po kami sa palengke, mga kadilag. At kami po ay mamamalengke na.
So, finding skim milk.
Naghahanap pa po si Kadilag. Ilang tindahan na po ang napagtanungan.
Ah, ng skim milk.
Yan.
Magkano naman po sa ganito, ah, sa mani? At, magkano po sa mani? Ilang kilo po ito? Hmm?
<laughs> Yan, nabili pa po si Kadilag ng mga paninda.
Meron din pala mga flavored ano, ah, dito. So, kapag ka itatry ko ng mga oo.
Ay, may playboard pala yun. Ano yung mango.
Kaya nga, meron nga palang ganyan.
Meron ding ube.
Ito lang muna.
Siguro kahit dalawa. Condensed milk. Tapos ay sa susunod, tatry ko na yung with flavor.
Yan. Mm.
Para, kumbaga, ibang flavor ng pastillas yung gagawin ko.
Kami po ay nakabili na. Nakasakada na si Kadilag. Salamat po.
Salamat.
Thank you po.
Ah, tara, dito na tayo sa kabila.
Ayan, tayo. Let's go. So ano yung kasunod, Kadilag?
Ah, samahan mo na din ako pumunta sa S M Angela. At bibili tayo ng jar.
Yan.
Nalalagyan na itong gagawin kong pastillas.
Oh, let's go. Medyo nadilim na rin po mga kadilag.
Narito na po kami sa S M Angela.
Let's go.
Pwede sigurong ihabilin mo na para di natin hawak-hawak.
Narito na po kami sa loob. At titingin na po ng church si Kadilag.
Yeah.
Servicing Mike, Mike to customer service two and bring King with you to your.
Ito pala. Pwede din sa tindahan umangat. Ah, sipsip pala yun. So, kanina ang binili ko ay kaunti lang dahil bago pa lang naman mag-start. Kumbaga, itatry ko muna. Ayun, kaunti muna. Pero nung high school, nagtitinda na din ako ng ganyan.
Ah, nang...
Hindi mo naalala?
Hmm. Ay, hindi na. Hindi na. Hindi na. Hindi naman kata <laughs> magkaklase ng high school. <laughs> Mm.
Oo nga pala. Hindi na pala tayo magkaklase. Sorry, sorry. Hanap tayo medyo malalaki, parang maliit dito. Pwede pala sa ilalim. Oo, honey, madami.
Ayan. Mm.
Hmm. Kayang ganito ay forty pesos. Tingnan natin itong isa. Ay, ito, forty-seven.
Ayan, malaki pa. Saka mukhang makapal siya, hani. Matibay.
Ito lang muna, isa lang muna. Gawa nang mag-i-start pa. <laughs> Yeah.
Hmm.
Servicing Mike, Mike to counter five, Mike to
Dadalawahin ko na, ano.
Oh, ikaw, ikaw bahala.
counter five.
Oh, dito na may magagamit ko din ay sa future. Ano. Dalawa na.
Lamesa. Gaganda yung mga item yan.
Oh, ganda ng appliances eh.
Ating tumingin-tingin pa.
<laughs> Titingin-tingin na. At okay na ako sa bibilhin ko eh. Okay na po ako sa bibilhin ko mga kadilag. Kaya nagtitingin-tingin po si Lugs.
Para kapag may pwedeng bumili.
Oo.
Diyan ko muna. Magbabayad na po si Kadilag sa cashier ng kanyang pinamili na jar.
Okay na. Nakabili na ako.
Okay.
Okay na.
So lahat ay nabili mo na yung mga kailangan mo.
Oh.
Yun. Let's go.
Thank you. Salamat.
Welcome, Kadilag. Yan, pauwi na po kami. At nabili na rin po si Kadilag ng tinapay. Kami po ay huminto muna dito sa may bakery at bibili na daw po ng pangmerienda para sa mga worker bukas.
Okay na. Para bukas ay hindi na ako bibili.
Ayan. Anong binili mong tinapay?
Pandikoko at saka cheese roll.
Wow!
Narito na po kami sa bahay mga kadilag. Bali, hinatid na po ako ni Kagwapo lang yan. Thank you. Ito na po yung aking mga pinamili. At dahil dyan, dahil ako iyong sinamahan, ikipaglilinis ko ng kuko.
Oh. <laughs>
Yan. Dahil po ang aking customer na si Lugs ay, tingin nga ng kuko mo. Kuko check. Oh, ay mahaba na.
Haba na.
Mamaya, papakita natin niya. Ito po yung before.
Yeah, ito yung...
Yan. Papakita ko mamaya yung after. So, ako po ay pwede nang maging manicurista. <laughs> Sideline ko din ito eh. Alam mo eh, kawan. Kahit anong racket ay go up oh.
Oh, yun.
So, sisimulan ko na pong linisan ng aking loyal customer. Yan. Yan po yung kanyang malaluyang kuko.
<laughs>
With the matching hairs. Ito na po yung after. Wow, ganda na ng kuko. Diba?
Thank you, Kadilag.
After one hour, almost one hour.
Ganda. Di ba? Thank you, Kadilag.
Welcome. Deserve naman.
Salamat. Akin ang papatuyuin.
Uh, si Kagwapo lang po ay lagi kong kasakasama kung saan-saan.
Mm.
Ayan ay noon ay natutunan ko ng linisan ng kuko.
Wow, thank you.
Kaya simula nung sinilinisan ko ng kuko, ako na lagi taga paglinis niya.
<laughs> Salamat.
Pati po pag nail cutter ay <laughs> charot.
<laughs> Ganda.
Uh, malinis.
Ganda yung kulay.
Nilagyan ko din po ng nail polish.
Kadilag.
Cute. Akin ang sinatsat at ng matagal humaba.
Mm.
Tsaka hindi masakit sa sapatos.
Salamat. Oo nga. Thank you.
Welcome.
The next day.
Good morning po mga kadilag. So ngayon po ay naririto na ako sa kusina dahil gagawin ko na po yung pastillas. Bali, ang gagawin ko po muna ngayong araw ay yung pastillas dahil yun yung medyo madali-daling gawin kumpara po dun sa mani na ipiprito. Nakaredy na po yung mga ingredients na aking gagamitin sa paggawa po nito.
Meanwhile.
Ayan po, at ngayong gabi ko lang po na gawa itong pastillas. <laughs> So yan, dahil ako may mga inasikaso po kanina, kaninang umaga. Kaya gabi ko na siya nagawa. At ito pala ang po ang aking nagagawa sa ngayon. So yung common na pastillas na nabibili po dito sa amin ay yung pabilog, ay yung paganon ah, yung paumbok. Ay tinry ko na ganayan. Ginaya ko yung sa kaibigan ko dati. Dati ako ay bumibili din sa kanya, kay Venice. Shout out kay Venice. <laughs> At saka yung sa pagtimpla, nagbigay din siya ng tip yan. Thank you, friend. Kung paano magtimpla dahil siya may business din ito before. Tsaka siya ay kasama ko din sa pagbibusiness dati ng high school. Kami pa yung nagbi-business ng ganito, ng pastillas. Kaya yan. <laughs> Nakakatuwa ah. Parang bumabalik sa akin nung kami ay high school. At uh, sinubukan ko muna yung ano ah, bali dalawang cup ng skim milk tapos ay isang cup ng powdered milk na Bear Brand. Ayan. At tapos na po ako na gumawa na yung first batch ng pastillas. Bali, bukas po ulit ako gagawa. At may sobra pa. So ito, ito lang po yung aking tinimpla. At ang kinalabasan po ay forty-three pieces na ganayan po. At itong pastillas ay aking ibebenta ng five pesos each. Bali, kinompute ko na po. Nag-ano na ako sa costing. So may tira pa na kalahati. Kaya five pesos ay talaga namang siya ay purong gatas. Bali, ang ginamit ko nga po dito ay purong gatas. So, iba't iba pong klase. Condensed milk, skim milk, tapos ay yung powdered milk. Kaya medyo may kamahalan din yung mga ano po dito, ingredients. Kaya gagawin ko siyang five pesos. Hindi din naman over sa tubo. Kumbaga, sakto lang. At bukas, kasabay po na itong second batch, ay lulutuin ko na din yung mani.
So sa ngayon, ang gagawin ko muna, lalagay ko muna ito sa jar. Saka na ako maggagawa ng packaging. Yun ang hindi ko nabili. Kumbaga ito yung dahil first tinda sa tindahan ay patikim. Saka kapag ka nagustuhan ay gagawan ko ng packaging. Trial muna ayan mga kadilag. Ayan, at ito na po yung pastillas na ilagay ko na po sa jar na akin din pong binili. Bali, nilinis ko na din po yung jar. Lalagay ko na ito sa tindahan.